Kawawa naman.
Ang init-init, lalakarin niyo Kuya Poy, no?
Oo, ang init-init tayo. Sama ka na lang sa bahay. Di ko muna magpalipas.
Wag na po, wag na.
Ano po ba pangalan niyo, Tay? Pwede ma...
Gilberto.
Po?
Gilberto.
Edelberto?
Edel, ang ganda.
Asbadillo.
Ang ganda ng pangalan niyo, Tay, ah.
Saan po kayo galing?
Dito rin sa kaliwa.
Sa kaliwa? Diyan po kayo nakatira?
Opo.
Ba't mayroon po, ba't po may mga sugat po kayo sa mukha?
Oo nga, Tay.
Wala, ano lang, kamot.
Ha?
Ah.
Kamot.
Eh, tubig po tayo.
Saan kayo nakatira tayo? Diyan ka na uwi.
Opo.
Sige, Tay, kain muna po.
Sino mo kasama niyo po dyan?
Yung mekaniko.
Mekaniko?
Opo, yung mekaniko.
Oo, ano na.
Gusto mo sumama sa amin? Sa bahay?
Wag na po. Diretso na lang po.
Naglalakad lang ho kayo?
Opo.
Hala, ang layo na siguro.
Dito lang kayo sa loob ng Pacita, nakatira?
Opo.
O saan pa po kayo galing yan?
Diretso na po ako doon.
Kasi ikaw marami kang sugat dito, oh.
Kaya nga, Tay.
Wala po yan. Nakamot ko lang.
Ha?
Nakamot.
Nakamot niya, ang laki po.
Pinakamot mo lang?
Ano po, baka po may nakakilala kay tatay, no?
Oo. Kawawa naman si tatay eh. Sige tay, kain na muna kayo.
Opo. Sige po.
May ano dyan pa yung pagkain dyan sa loob.
Babaunin ko na.
Ano pa ako tatay?
Nagano na kayo? Nag-almusal na kayo? Ngayon pa lang nananghalian. O sige, kain muna kayo.
Sige po, babaunin ko na lang.
Kawawa naman.
Ang init-init, lalakarin niyo Kuya Poy, no?
Oo, ang init-init tayo. Sama ka na lang sa bahay. Di ko muna magpalipas.
Wag na po, wag na.
Ano po ba pangalan niyo, Tay? Pwede ma...
Gilberto.
Po?
Gilberto.
Edelberto?
Edel, ang ganda.
Asbadillo.
Ang ganda ng pangalan niyo, Tay, ah.
Sige po, tay. Ingat po kayo, tay, ha?
Ingat po tayo, ah.
Opo.
Kumain po kayo.
Sige po. Salamat.
Kaya po, baka po may nakakilala kay tatay, no? Ah,